Alright, so mga guys, welcome back to my channel, MoToRexKingAstig. So ayun yung palapa, kinuha yan dito sa puno at nagagawa kami ng tatay ng dampa. Ito yung tapahan namin. Ayan, siya lang gumawa niyan, si tatay. Ayan. So lalagyan namin ng bubong yan. Mamaya ay kukuha ako ng kugon pala. Marami ano?
Mga dali.
Lagyan natin, apalupo natin sa sas.
Hindi ko siya malaki.
Mga isang bigis na malaki. So yan.
Sabi mo, kaya sabi mo din mo.
Ha? Kung nga ni, makuha ko doon mamaya. Pagka kanyan ay. Pagka lagay ko na lahat dyan. Ayan, lalagyan namin ng kawayan pati yan. Ito yung kawayan. So kukuha ko na ito. Kulang pa ng mga 10.
Okay.
Ayan, ayan. Papa ko tatay. Ako naman. Ito puputulin ko. Ibiakin. Pang kwan doon. Pansaig. Ito. Oh, ganyan lamang po pagsulapid oh. Pakita mo. Ito Vilma. Oh, ayan lang po. Ayan, veterano dito. Oh, ayan oh. Oh, ganun lang. Oh, may lock oh. Ayos ah. Parang ano bang tawag doon ay? Nanggagachilyo lang oh. Oh, ganyan lamang po mga kaibigan. Ipapasok-pasok lang. Oh, oh. Oh, sabay lock. Ayos. Dalawang lock pa, walang bitawan. Hanggang dulo pa, tatlo, apat. Ayos, matibay. Ayan lang po, hindi si Ate Raquel oh. Oh, ayos oh. Naroon na sa unang palapag. Ayos oh, lupit. Ayan po yung sinusulira para maging ganito po oh. Ayan po mga idol po, ayan po oh. Ayan. Kunin ko muna yung pansahig yan.
Ang taas rin.
Oh. Ayun, so ito yung kinuha natin oh. Yan, ito yung palapa. Hindi natin pwedeng kunin lahat yan. Mga dalawang piraso lang gawa ng yung mga puno kasi kailangan na sisildan na tabunan siya sa init. So kukuha pa ako sa iba. Ganun lang kasimple. Ganun lang yung gagawin natin. Parang nagtatanggal din ng pinakang nyog. So yan lang. Right, kukuha pa ako dun sa kabila. Ito nga pala yung halabas, hindi nakakaalam ano. So kuha siya bulo. Kawayan na bulo siya. Yung hindi man matinik masyado. Iyon. So kumuha na rin ako ng buko. Ito yung mura. So medyo basag nga lang at sobrang taas din. So iyon na yung palapa na kinuha natin. Ayan. So kain tayo ng buko.
Ang ating kakainin.
Buko.
Kain tayo. Yung mga tayong sabaw. Sarap. Sabi nila eh sabaw ng buko. Sarap. Mamaya kunan ko sinda tatay. Doon na lang sa malapit-lapit. Malayo kasi dito, bubuhatin pa. Bubuhatin pa pag narito. Doon na lang ako kukuha sa malapit. O nga pala, shoutout sa MSC, ano, sa mga player dyan, mga atleta. Yung Pasok Olympic, Estralasok na yata ang tawag doon. Kasi dati, 2008, 2012, yan, naglalaro tayo. Shoutout sa mga taekwondo player dyan. So, yun yung kasi yung sport talaga natin before tayo mag-basketball. May kwan lang naman. Konti lang naman. Hindi naman tayo magaling. Sarap oh. Kain. Mga idol. Sarap. Nga pala, no. Binanggit ko kanina, no. $20 na lang yata tayo. At least kahit paano makakuha tayo kay YouTube. Kay YouTube lang tayo. Hindi pa tayo monetize kay Facebook. Kailangan 10,000 followers yata doon. 1.5 pa lang tayo doon eh. Sa ko naman, malapit nga pala tayo mag 4,000. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Malapit na tayo mag 4K, ano. Salamat sa mga subscriber natin at sana ay madagdagan pa ang ating subscriber sa YouTube. Ayan. Matalas tong itak natin, bagong hasa. Oo. Yan lang mga idol, oh. Yan lang. Yan laman niya, oh. Kain tayo. Nga pala, no, pag may extra battery kayo dyan, mga pang GoPro, baka naman, ano, mga idol, baka ma-share nyo naman ako dyan. Battery lang. Kailangan kasi battery. Tulad niyan, eh malulobat na yung aking battery. Kaya itong isa, gagamitin ko, malulobat, mabilis din malobat. Yun ang problema ko, ano. Mabilis malobat yung battery. Gawa ng medyo matagal na rin ginagamit. Ito, wala na to. Nagbi-blink na yung battery na ito. Mamamatay na to. Pero nakita ko, nagre-red pa naman eh. Ayan. Oh, kain tayo, almusal. Alas 9 ng umaga ngayon. Medyo patanghali na rin. Yo, kanina naman kumain ako konti. Eh, dagdag almusal na to. Pampatibay ng mura. Ayan, taob natin para yung ulan hindi mapuno at hindi pagbahay ng lamok. Yung kitikiti na natawag.
Ayan, so ito naman yung kuha na yan, kinuha nating palapa. Palapa ang tawag namin dyan. Dahon na yan. So dadalhin natin dun sa dampa. Yep. Ayun, nagbiblink pa. <laughs> Gumagana pa. Ihilahin ko to. Ayan o. Kakapitan ko lang dito. Siguro mga ilang piraso yung dadalhin ko. Tapos hilahin ko papunta ron. Dalhin natin dun sa ginagawang dampa. Yun yung silungan namin pag nagkukopra kami. Para, ang tawag doon, hindi kami mabasa pag may silungan kami. Pag uulan. So, nagsabid yata si Marites. Yun ang problema ko dito kay Marites eh. Teka lang mga idol ha, nagsasabid. Naghahanap kasi ng medyo sariwang pagkain. Nagsasabid to. Ay, mamaya ko na lang puntahan siguro. Nagsasabid yan. So yun, dami kong nakuha oh. Yan, tapos andun pa. Ayan, so nga pala may yung isa natin subscriber or hindi, alam ko hindi lang isa eh. Eh nagtatanong bakit hindi na daw ako nakapag-update sa kung ano, sa aking YouTube. Hindi kagad ako nakakapag upload gawa na sobrang dami kong busy, ang busy talaga, ang dami kong ginagawa. Nagka-problema din itong ating cellphone ano, gawa sa memory card na corrupt kasi yun kasing ginagamit ko 128 sa cellphone. Tapos ito na lang yung 64 dito sa GoPro. So nagka-problema din yung ating camera. Medyo okay-okay naman na. Buti napaayos natin sa kaibigan natin. Eh, medyo hinipo-hipo lang naman. Hindi ko na mapangalanan sa inyo. Basta shoutout sa iyo kaibigan. Salamat ah. So medyo kuwan lang pala, pag na-stuck pala itong kuwan natin, eh parang siyempre ginuguyam or na lalagyan lang ng kaunting lupa siyempre. So yun lang. And balik ko na naman tayo, vlog tayo. Sana supportahan nyo ako mga kaibigan and madagdagan pa yung ating mga followers and subscriber. So sana ay makasahod tayo sa YouTube. At least paano eh, meron tayong pandagdag ano, may pinagkakakitaan tayo. Kumbaga eh, oo naman, kasama naman sa buhay yan. So ngayon lang tayo rin sa sahod. At medyo matagal, parang taon tayo bago makakuha ng kuwan. Kasi every $100 pwede mo nang kunin yung pinaka yung minimum na kay YouTube. Minimum na pwede mong masahod. So ngayon lang ulit tayo, siguro taon na rin. Kuha na rin tayo, 3 years na rin sobra tayong nag-vlog, no. So Meron din naman akong upload na short video lang. 1 minute lang yata yon, 60 seconds sa ating YouTube ano. So slightly lang, pagpasensya nyo na yung ating mga vlog ano, personal vlog minsan yung ating nagagawa. So yun lang. And punta na ako doon. Salamat, salamat sa suporta. Napaka-solid nyo mga idol, mga kaibigan. Thank you, thank you. Shoutout sa lahat ng mga riders. Okay ah. Ito na, dala na natin. So ayan oh. Dala lang tayo ng 4 na piraso. Medyo lang to, pasaan sa likod. Ganito talaga sa probinsya, kailangan mo magbanat ng buto, no? Pag hindi ka nagbanat ng buto, eh wala kang kakainin dito. So, kagandahan lang dito, eh medyo nakakaminos-minos sa mga ibang bilihin. Yan. So, ayun dala natin, no? Right. Okay, so dito tayo sa kugunan, ano? Kaso ang problema, walang kugon. Kukunti lang. Ito yung kukunin natin pang palupo. Ayan, kaso napag-ulahan eh, oh. Wala, sira-sira. Baka konti. Ayun, yun, meron dun. Dito, may konti rito. Dito, kukuha tayo, ayan, oh. Ingat lang tayo, baka may ahas. May snake. Kasi lalo't mainit. Ayun, meron dito. Kukunin natin to, panlagay natin dun sa palupo. Yan, so lobat na tayo. At least nakakakuha tayo kahit pa konti-konti. Ayan, nakaka-capture. Yan, pagtiisan na natin to. Isang malaking bigkis lang naman ang kailangan natin. Eh, kaunti pa ron. So, ayun, kuha tayo dito. Ito, kukunin lang natin yan. Tatabasin lang natin yan mga idol. Right. Tapos ilalagay na natin doon. So, ito. Ito yung mga idol, oh. Yan. Ito yung kailangan natin. Kaibigan, yung kailangan natin. So, medyo madumi-dumi lang konti. May daan pa ng kwan dito, oh, daga. Daan yun, oh. Papunta ron sa loob. Yan. So, kukunin ko lahat to. Tanghalian tapat nga pala, oh. Tanghalin tanghali. So, siguro mag alas 12 na. Ayan, oh, tapat na yung araw. Siguro mga 12, 11, 11:45 to 50. Ayan. Oh, mag alas 12 na. Kumain na naman ako. Ayan, so kukuha tayo ng marami nito. Let's go, let's go. Medyo Makati nga lang to, Makati. Mga ito, Makati to mga kaibigan. Ingat tayo.
2,000 years later.
So marami na tayo nakuha. Yan oh. Yun pa, yun, tsaka dun. So kasya na to sa palupo, sa bubong. Alright, yun lang. Ganun lang pagkuha ng kugon. Tatabasin nyo lang yung puno. Tapos makukuha nyo na. So ingat lang dito kasi pwedeng matuklaw tayo ng ahas or something. Siyempre gubat to eh. Yan. So pwede rin tayo matusok. Matalas yan yung kuha nito, matalas yan. Pwede ka masugatan kaya kailangan may gloves ka. Yan, let's go, let's go.
Ano, nagluto na yung mga ano doon.
Yan, si Ate Raquel, oh. Ha?
Nagabobol uli.
Magkakain daw sila pang tanghalian. Ano gamitin mo yan? Hindi tatay. Mas malaki re. Alright, so mga tol, ito na yung ginawa namin, oh. Na kubo. Hindi ko na napakita sa inyo kung paano nilagay. So yan lang naman, dalawa-dalawa lang, babaliktarin mo lang, tapos tatalian mo. Na may tali na yan dito. So yan lang, ganyan lang. Tapos yung kugon na kinuha ko, eh nilagay na sa ibabaw. Ayun oh, para hindi tumulo. So